Yes, good day mga boss. Tayo ngayon ay nandito sa Sariaya, Quezon. At meron lang akong gustong ipakita sa inyo sa lugar na to. Tungkol pa rin to sa SLEX TR4. Kung nandito sa SLEX TR4 dito sa may Sariaya, unahan ng Sampaloc 2, ay merong isang madadaan ng malaking ilog o lagnas dito sa may Sariaya. Itong pakaliwa na to. Didiretsuhin lang natin to. At para tayo ay makarating doon sa may lagnas. Kaya lang bakit gano'n ang aking mapa? Parang nag-continuous lang. <laughs> Sige, diretso lang tayo. At ang daan dito, pagka ikaw ay pupunta ay... Teka. Hindi dyan. Diretso pa. Liblib ng lugar na to, madaming mahogani. Pero ang sarap ng simoy ng hangin. Sarap lang hapin sariwa. Medyo mabato lang. Pagtitiisan lang natin ng mabato bago tayo makarating dun sa ilog. Lagnas kung tawagin din eh, sa Sariaya, Quezon. Malayo pa ba? Ayan. Are. Din eh. Kaliwa tayo din eh. At makikita na natin yung lagnas na malalim. Napakalalim nito. Ito yung sinasabi ko noon sa huling vlog ko. Klase may nagcamping dito. Sira ang tent eh, oh. Iniwan na lang. Ito yung sinasabi ko sa inyo noon na Mahirap dumaan dito sa lugar na to. At saka isa pa, itong lugar na ito ay sadyang pinakamalaking lugar ng lagnas na to. Gawa ng yung tama galing doon, malaking tubig. Yung tama galing doon sa taas na yun, babangga dito. Tapos pagbangga dito, liliko pa. Kaya medyo may impact yung dating ng tubig. Tapos kanina ay doon sa huling vlog natin, kung pinilit nating lumusong diyan, mahirap patarik yan yung kabilang yan. Kaya hindi ko na pinilit. Makakalusong naman tayo, kaya lang eh kalbo na nga ang gulong ko, kaya wag na lang. Kaya ito yung pinakamalaking parte ng pinakamalaking lagnas dito sa Sariaya, Quezon. May mga nadaanan tayo doon sa may Sampaloc 1 tsaka Sampaloc 2. Bali dalawa yon, malaki na yon, ay mas malaki ito. Itong lugar na to. Tapos lapitan na rin natin ng tubig. Siguro itong nagkukulay lupa na ito ay epekto na nung gumuhong lupa diyan. Gawa ng yung lupa na pinagagaling doon sa may TR4 na yan, taas na yun eh. Yung pinakataas na yan ay yung gumuguhong tubig diyan pag umulan napupunta na dito. Kaya ang kulay ngayon nitong ilog ay nagkukulay brown. Lawak oh. Grabe. Dito muna tayo tumigil. Malinis naman ang tubig dito. Kaya nga lang ay dahil sa TR4 ay naaagusan siya ng lupa. Dito muna tayo. Kaya ganyan ang kulay niyan. Nung hindi pa kasi binubungkal yung TR4 na yan, diyan sa taas diyan at saka doon, hindi pa, malinis pa to. Pero ngayon, iba na ang kulay.
Okay mga boss, at yun yung direksyon papunta diyan sa may Sampaloc 1, papunta diyan sa may Badubal, diretso ng Tayabas, Quezon. At ngayon bumalik yung ating drone, nakaharap naman uli siya dito sa may Sampaloc 2 at saka Sampaloc Santo Cristo. Sariaya pa yata yun o Candelaria. Hindi ko sigurado, hindi ako taga rito eh. At yung natatanaw na yan ay meron tayong vlog niyan. Abangan nyo po sa mga susunod nating update. Diyan sa may direksyon yan, papunta ng Candelaria at saka Tiaong, Quezon. May update po tayo niyan. Abangan nyo po sa ating mga susunod na vlog. Dito sa lugar na ito ay sadyang napakalaki ng posibleng gawing tulay.
Mahabang tulay ang gagawin dito, sigurado yan. Gawa ng ito ay pinakamalaking lagnas dito sa Sariaya, bagaman meron diyang mga gagawin ding mga tulay, pero ito na yung pinakamahaba at pinakamalaki. Yan nga sa may una-unahan diyan, yung mga dinadaanan nating tulay diyan sa Sariaya, yung bago sumapit ng bypass road ng Sariaya ay mahaba yon. Minsan nga hindi pinapadaanan yun at gawa ng may sira daw sa ilalim. Kaya yun, yan ang SLEX TR4 na posibleng gawa ng mahabang tulay dito sa Sariaya, Quezon.
Okay mga boss, at yan yung ating update dito sa SLEX TR4 Sariaya, Sampaloc 2. Sana inagustuhan nyo itong video ito. Dito ito sa may magiging malaking tulay ng SLEX TR4 dito sa Sariaya, Quezon. Kaya mga boss, kung kayo ay bago pa lang sa channel na to, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. So, ayan. Maraming salamat po. At kita-kita tayo sa susunod na video.